So yun guys, ano, dapat pupunta kami ng ano ngayon, ng, ng Dingalan. Eh, meron naman pala dito malapit sa amin, ano. No? Ingay <laughs> naman nagturo sa amin dito ng kapatid namin, sa namin kapatid na sa Bangad nga daw, eh meron tindahan na mga isda na galing din sa Dingalan. Kaya na medyo ano siya, ano, eh, medyo mataas na yung price niya kaysa sa Dingalan. Ano. So, ngayon, doon kami, doon kami bumili. Ah, doon kami bumili ngayon sa Bangad. Bangad siya, papunta siyang Cantino. Ah, parang doble na yata yung presyo, no? Halos doble na yung presyo pag bumili ka doon sa may Dingalan. Pero anyway, hindi naman kami din bibili ng bulk. Bumili lang kami ng pangluto naman mamaya kasi birthday ng ating aking sa ano, isang kapatid. Yung bunso namin lalaki si Richard, ayan, birthday niya. Happy birthday, tol!
Thank you.
Ayan. <laughs> So bumili kami ng mga isda na pang-ihawin sa mga pangluto-luto, ganyan. And okay na din kasi parang binayaran na rin namin yung gasolina namin dito saka yung pagod. So fresh din naman, parehas din naman siyang fresh. Although bumiyahe na siya ng <laughs> konti. Medyo napagod na ng konti yung isda. Pero okay na. So, uh, ito yung nangyari guys. Pakita ko sa inyo yung nangyari. Uh, nung bumibili kami dito sa palengke. Makikita nyo, madami din. Madami din naman isda ang pamimilian. Ito yung <laughs> Pugita na yata to eh. Ay, pusit pala ba to? Maliit pa yan to. Maliit pa lang mga yan. Maliit pa lang. Sige, sige. Ah, uh, pare-pare lang.
Kaya
Yellow pin ba to? Ano ba to?
Magkano po sa inyo po?
Yellow pin to, yellow pin. Magkano kilo niya? Kalahati. Kalahati. Magkano ate dito sa ano? Sa ano to? Ha?
two eighty.
two eighty daw. Ito ba? Ito ate, ano po ito? Ito po.
Parang naging star margarine.
Malaki-laki din. Kalahating kilo gusto mo? Kalahati. Ah, sige, malaki. Oo po.
Tingnan mo yung mga, oh, yung kagaya ng pinipili. Mami, inaano.
Ayun daw siya. Wala. Ito, may parang galunggong yata ito. Ito, ito ba, pipiritong malutong. Ate, pati mo nga po ito kung ano.
Ano breakfast pala natin? Eh, dapat pala na ano.
Ay,
Dapat pala nahiwa na dun yun, ano, ano?
Hindi.
tapos, ano itong gagawin niyo dito?
A- ano ba yung pangkilawin dyan?
Di dapat ito ang pangkilawin
Eh, ang kilawin, ah? Sige.
Tama.
Tama, tama, tama.
Ito ang pangkilawin.
Kangkong. Tapos kangkong na lang, Chabs, ano? Kangkong?
Hilaw saka ano na lang. Hinog yung kunin mo.
Ano kasi, kami sa mga sausawan.
Hmm.
Ano?
Ah, tama namin yung ano. Paano manok? Unahin mo na yung paano manok.
Oh. So yun guys, so andito kami ngayon sa ano, sa Bangad. Alright, namili kami ng maraming isda. Meron pa doon kuya, no? O yan na lahat.
Okay na ito na.
Check mo, i-check mo ah.
Okay na.
Ah, okay. Thank you kuya. Check mo. Wala tayo na iwan, ano?
Kahit ano ba order natin?
Tapos, yung mga hipon, tapos mga pehe.
Kasama-sama na ito rito ng isda.
Yung sama-sama na.
Bakit?
Tapos bangus ano. Oh, ayun yung tanigi. Ayun.
Ito tanigi.
Ay, ano yung yellow pin. Ilan yung bangus?
Dalawa. Ito.
Apat-apat yan. Guys, nandito kami ngayon sa ano. Bangad to, hindi to dingalan. <laughs> Hindi to dingalan. Siyan, <laughs> nagutom kami. <laughs> Bumili kami ng ng emong. Nagutom kami dalawa eh. Okay. So yun na nga lahat ng nangyari, no? So, ang dami namin napamili. <laughs> Ang dami namin namin napamiling isda. And, and happy naman kasi okay naman yung mga isda. Medyo pricey lang talaga. Pero sulit na din kaysa magbiyahe ka pa. So, yun guys. Thank you for watching. Sana, ano yun lang, ah, uh, na-enjoy nyo yung video <laughs> namin kahit namalengke kami ng ano, ng paunti-unting isda namin. So, ayun lang. Ingat kayo palagi. Bye-bye.